Magandang umaga po mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating F B page. Doon po sa mga hindi pa nakapag-follow sa ating F B page at nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay pakisubscribe na lang po at pakipollow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload. Bali yung ating pong mga manok ngayon, yung ating mga baby stag at stag, ganun din po yung mga inahin natin, mga baby pullet, ay naglulugon na po sila at nagpapatigas na ng balahibo. Ngayon, ang ginagawa ko po pag nagpapatigas na po sila ng balahibo, madalas na po ako nagpapaligo niyan. Bali, weekly ko pong ginagawa ang pagpapaligo. Ngayon, makikita po ninyo na iba na naman yung ating shampoo ng manok. Gawa ng kaya ko po ginagawang iba-iba para po yung mga kuto at mga hanip hindi po ma-immune at hindi po makapag-penetrate dun sa balahibo ng manok. Meron tayong shampoo na pang tao. So alam naman po natin yung shampoo ng pantao ay pampaganda po ng buhok natin yan, pampakintab. At ito po ay makakatulong din dun sa balahibo ng manok natin para mas lalong kumintab, mas lalong gumanda yung paghaba nila. At ito naman po yung virgin coconut oil. Ito, makikita po ninyo. Bali, ginawa ko lang po yan, yung virgin coconut oil na yan. Dahil wala po tayong cod liver oil, fish oil, vitamin E. So, ang ginagamit ko po mga kamanok kapag ganyan pong nagpapatigas o naglulugon yung ating mga manok ay yung virgin coconut oil. Bali, hindi ko na po ilalaborate kung ano pong vitamina meron ito, pero i-check nyo na lang po sa social media at napakadami pong benepisyo na ito. Kahit po sa tao, pwede pong inumin yan. At yan po yung alternatibo na ginagamit ko mga kamanok ano, dun sa ating mga alagang manok. Bali, two times a week ko pong binibigay yung virgin coconut oil sa ating mga alagang manok. Bali, may syringe po tayo dito mga kamanok. Ayan. Pag sa mga one month hanggang four months, ang binibigay ko po dyan ay zero point five c c. So, zero point five c c po. Yan, yun. Hanggang doon po yung binibigay ko. Tapos, pag sa mga four months pataas na po, ang binibigay ko ay one c c po. Pero depende po sa inyo ano, kung ilan c c po yung ibibigay ninyo. Maganda naman po ito mga kamanok, subok ko na din. At wag lang po nating aaraw-arawin mga kamanok. At least magbigay po tayo ng once a week o two times a week. So yun po mga kamanok, ano, bali bago po ako magpaligo ay magbibigay po muna ako ng virgin coconut oil sa kanila. So ilalagay ko po muna dito, no.
Ayan, bali one c c po yung ibibigay natin dun sa ating stag. So eto, baby stag po natin, bibigyan po natin din. Pag magbigay po kayo mga kamanok, diretso po dun sa kanilang ano, sa kanilang butche. Ayan o. Ito po yung naked pit natin, oh. Walang kaliskis. Bali, ayan po mga kamanok, na ihalo ko na po yung shampoo ng manok, shampoo ng tao. Bali, ready na po silang paliguan mga kamanok. Po mga kamanok, bali napaliguan na po natin sila. About naman po pala dun sa uh, nagtatanong sa atin, ano. Bali, yung nag-comment po dun sa ating last previous na video. Bali, tinatanong niya po kung ano daw magandang patuka o maintenance sa mga lugon na manok. Bali mga kamanok, kapag napansin po ninyo na bago pa lang maglulugon yung manok ninyo o naglalaglagan pa lang yung mga balahibo nila, ang maganda pong ipakain dyan mga kamanok ay yung mataas po ang carbohydrates. Kung kayo po ay nagbibigay ng fifty fifty, fifty percent na grains, fifty percent na pellet, ang gagawin nyo po mga kamanok, ang tataasan nyo po mga kamanok ay yung mga grains po. Lalong-lalo na po yung ano, crack corn. Yun po ay mataas yung carbohydrates mga kamanok. So makakatulong po yun para mabilis malaglag yung mga balahibo ng manok natin o mabilis siyang maglugon o magpalit ng balahibo. At ang isa pang maganda mga kamanok, maganda rin sila na na ibibilad o nahahamugan sa madaling araw. Yun ay isa din po mga kamanok na nakakatulong sa mabilis na paglulugon ng ating mga manok. Bali yun po ano mga kamanok, ang ipapatukaan nyo po ay kung dati fifty percent na grains, fifty percent na pellet. Ngayon ang gagawin nyo po ay twenty-five percent na pellet, seventy-five percent na grains. Bali ganun po yung ratio mga kamanok ano. At kapag naman po ganito na nakapaglugon na sila at nagpapatigas na lang sila ng balahibo, so ang maganda pong patuka dyan mga kamanok, babaliktarin nyo naman twenty-five percent na grains at seventy-five percent na pellet. At dun sa mga vitamins na banggit ko na po kanina ano, kung ano yung magandang ibigay. So mataas naman po yung protina ang ibibigay natin para mas tumibay, mas gumanda yung tubo ng balahibo ng manok natin. So yun lang po mga kamanok ano, sana po ay nakapagbigay po ako ng kaunting kaalaman at impormasyon about po dun sa mga naglulugon o nagmomolting na manok sa panahon po natin ngayon, dahil alam po natin ngayon mga kamanok sa buwan na ito ay talagang yung iba ay nagpapatigas na ng balahibo nila at yung iba nagsisimula pa lang sa paglulugon o molting. So sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon about po sa pwedeng ibigay na suplemento at pwedeng ibigay na mga patuka sa kanila. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.